Sa makatuwid, mga mahal na kaibigan, ang mga taong hindi parurusahan sa araw ng paghuhukom o ang mga taong maliligtas ay ang nasa loob po ng tunay na Iglesia ni Cristo. Malinaw po na tinitiyak po ng Biblia na may hatol sa mga nasa labas ng Iglesia ni Cristo at ang Diyos po mismo ang hahatol sa kanila. Yan po ang huwag nating payagang mangyari. Ang tayo po ay mapabilang sa mga mahahatulan o parurusahan ng ating Panginoong Diyos.
Sa puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ng notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin! Magandang araw mga kapatid and welcome po sa isa na namang episode ng Factbusters P H. Babasahin po natin ang isang talata sa Biblia, Unang Timoteo dos, tres hanggang kwatro. Ganito po ang ating mababasa. Ito ang mabuti at nakalulugod sa Diyos na ating tagapagligtas. Ibig niyang ang lahat ng tao ay maligtas at makaalam ng katotohanan ito. Lahat po ng tao ay nais iligtas ng ating Panginoong Diyos ayon po sa Unang Timoteo dos, tres hanggang kwatro. Pero meron po akong nabasa nung nakaraan. Ito pong nasa Pasugo Magazine ng Iglesia Ni Cristo, nineteen fourteen. Ito, babasahin po natin itong nasa page two ng March two thousand seventeen issue. Ganito po ang ating mababasa sa article na may pamagat na Pope Francis says atheists can do good and go to heaven too. Isa pong random notes na article ng Pasugo Magazine. Ito po ang uh, ating mababasa at uh, itong nasabing article ay kinuha nila sa Catholic Online. Pero bago nung article na yun, meron po silang remark. Ganito po ang mababasa. An atheist is a person who denies or does not believe in the existence of God. King David says of such people, godless fools say in their hearts, there is no God. They are corrupt. They do disgusting things. There is no one who does good things. Psalms chapter fourteen verse one of God's Word. The Catholic Pope, however, takes an exception to what King David said and has come to the defense of the atheist. Nako, grabe. Parang pinapalabas nila na mali yung sinasabi ni Pope Francis at labag daw ito sa Biblia. Nako ah. Hmm. Eh sige, ayon kasi dito, sinabi daw ni Pope Francis na maaaring maligtas ang mga atheist at kinukontra po nila ito. Ngayon, heto, Babasahin po natin ang portion ng article na kinuha po nila sa Catholic Online. Heto, babasahin po natin. Pope Francis has good news for atheists. Jesus died and was raised for them as well. His redemptive embrace was for all, not just a chosen few. The choice to accept its reach is our own. The Holy Father was not teaching anything new. In fact, this hope that all who do not yet know God are not only capable of doing good, but will progress toward the knowledge of God by doing good, is ancient. The Church wants all men and women to be saved. Oh, yan po yung nakasulat. At uh, dito po sa nasabing article, siguro di nila naintindihan itong nasa article ng Catholic Online na kanilang pong kinuha. Sabi kasi dito, His redemptive embrace was for all, not just a chosen few. The Church wants all men and women to be saved. Eh, nasa Biblia naman ito eh, yung the Church wants all women and men to be saved. Eh, nasa Biblia, binasa na natin kanina, Unang Timoteo two, three hanggang four na ibig po ng Diyos ang lahat na maligtas. Pero ayon dito, babasahin natin ulit, ano? His redemptive embrace was for all, not just a chosen few. Klaro po sa nakasulat na ito, His redemptive embrace. Ibig sabihin, hindi po tumutukoy ito sa salvation. Naku, grabe naman talaga itong mga gumagawa ng Pasugo Magazine. Ang sarap itapon ito sa basurahan. Ano? Nung nabasa ko ito, palpak talaga eh. Eh, mga kababayan, redemption po ang gustong ipahiwatig ni Pope Francis sa kanyang sinasabi at hindi po salvation. Nako ah, ibig bang sabihin ang pagkamatay ng ating Panginoong Kristo sa krus ay hindi para sa lahat? Nako, mukhang mali ata itong mga gumagawa ng Pasugo Magazine. O, eto, eto. Ano? Para ba saan ang kamatayan ng ating Panginoong Kristo? Babasahin po natin sa Biblia. Hebreo two nine, ganito po ang ating mababasa. Subalit alam nating si Jesus, kahit na sa kaunting panahoy ginawang mas mababa kaysa mga anghel, ay binigyan ng karangalan at kaluwalhatian dahil sa pagdurusa niya sa kamatayan. Dahil sa kagandahang loob ng Diyos sa atin, niloob niyang si Jesus ay makaranas ng kamatayan para sa lahat. Klarong-klaro naman, hindi naman para sa Iglesia ni Cristo, maling-mali. Para sa lahat po ayon sa Biblia. Eh para sa lahat ng tao, namatay ang ating Panginoong Jesucristo, kasama na po yung mga atheist. Ako ha, eh tama naman pala si Pope Francis sa kanyang mga sinasabi. Katunayan, yung famous Bible verse, itong Juan three sixteen, babasahin ko po sa inyo. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, Na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. E klaro-klaro po dito sa Juan tres disisais. Umpisahan natin kung ano po yung tinutukoy na redemption. Dito po sa unang bahagi ng Juan tres disisais, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Yan po ay tumutukoy sa redemptive embrace na sinabi ni Pope Francis. Ito po yung redemption, mga kababayan. Eh, ano ba yung response mo sa redemption? Eh, ayon po sa Juan tres disisais, sabi dito, upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya. Yan po yung response, mga kababayan. Ngayon, ano po bang mangyayari kung ito yung magiging response mo? Ipagpapatuloy natin dito sa Juan tres disisais, ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yan po ang eternal salvation. Napakaklaro naman po sa talatang ito. Ibig sabihin, yan po ang tunay na nangyari tungkol nga sa pagkamatay ng ating Panginoong Hesukristo. May redemptive sacrifice, may redemptive embrace na ginawa ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya dito po sa sinasabing ito ng Pasugo Magazine, mali daw si Pope Francis na maaaring maligtas ang mga atheist. Kaya, busted yan! Palpak! Nako! Itapon na lang sa basura nitong Pasugo Magazine. Nako, grabe talaga. Eh, heto ang susunod na tanong. Sino ba ang maliligtas ng daw ayon sa aral ng Iglesia ni Cristo ni Manalo? Eh, sisilipin po natin itong nakasulat sa ganun pa rin Pasugo Magazine na issue, itong nasa March twenty seventeen issue. Medyo aabante nang tayo dito po sa page thirty-three. Meron pong article na may pamagat na ang pagpapakabanal na may kabuluhan na isinulat ni Glady Gadi. Babasahin po natin ito pong nasa article na ito. May prosesong ipinatutupad sa Iglesia ni Cristo na naaayon sa aral ng Biblia. Ang mga nasumpungang nabubuhay sa paglabag, kung matapos mapayuhan at ituwid, ay hindi pa rin nagbagong buhay, ay itinitiwalag sa Iglesia. Pagkatapos, nagbasa po ng unang Korinto singko, dose hanggang trese. Ang nasa labas ng Iglesia ay hahatulan o hindi maliligtas. Kaugnay nito, hindi maaaring imatwid ng tao na hindi na sila dapat umanib pa sa Iglesia ni Cristo dahil mas mabuting tao pa raw sila sa mga kakilalang kaanib nito. Hindi mababanal ang tao kung hiwalay sa Iglesia ni Cristo. Ang nasa loob naman ng Iglesia, ngunit nabubuhay sa kasalanan, ay itinitiwalag kung hindi nagbagong buhay. Ang dating nasa loob na, na itiniwalag na at ang ayaw pumasok sa Iglesia ni Cristo ay parehong nasa labas, kaya parehong parusahan ng Diyos. Grabe naman, napakalupit pala. Okay lang sana yung itinitiwalag sa loob ng iglesia. Okay naman tayo doon. Pero yung sinasabing yung itiniwalag ng Iglesia ni Cristo at yung nasa labas na na ayaw pumasok sa kanilang relihiyon, parurusahan daw yun ng Diyos lahat. Nako, delikado naman itong aral na ito. Eh, tandaan natin, ano? Gusto ko lang silipin itong ginamit nilang talata, Unang Korinto singko dose hanggang trese. Yung kanilang konklusyon, ganito. Ang nasa labas ng iglesia ay hahatulan o hindi maliligtas. Nako, grabe. Eh, actually, hindi lang po Pasugong Magazine ang nagsasabi nito eh. Eh, kahit nga mga ministro mismo ng Iglesia ni Cristo ni Manalo, ganun talaga yung kanilang paliwanag sa Unang Korinto singko dose hanggang trese. Eh, ito ha, panoorin yung video na ito, yung uh, sinasabi ni Bobby Fernandez sa kanyang programang Biblia ang Sasagot daw. Ito, pakinggan natin siya, mga kapatid.
Ano po ang pangalan ng iglesia na itinatag ng ating Panginoong Hesukristo? Dito po sa Roma labing-sais labing-sais, Biblia din po ang sasagot. Ganito ang ating mababasa, mga mahal na kaibigan. Magbatian kayo ng banal na halik. Lahat ng iglesia ni Kristo ay bumabati sa inyo. Ang iglesia na itinatag ng ating Panginoong Hesukristo, malinaw po, Iglesia ni Cristo. Sa makatuwid, mga mahal na kaibigan, ang mga taong hindi parurusahan sa araw ng paghuhukom o ang mga taong maliligtas ay ang nasa loob po ng tunay na Iglesia ni Cristo. Ano naman po ang tinitiyak ng mga apostol na mangyayari sa mga nasa labas ng tunay na Iglesia ni Cristo? Ang Diyos po ang hahatol o hahatulan po sila ng ating Panginoong Diyos. Gaya po ng mababasa natin dito po sa unang Korinto singko dose hanggang trese. For I have no obligation to judge those who are outside the Church of Christ. Your duty is to judge those who are in it. God is the one who will judge those who are outside the church. The Scriptures command us. Mga mahal na kaibigan, malinaw po na tinitiyak po ng Biblia na may hatol sa mga nasa labas ng Iglesia ni Cristo. At ang Diyos po mismo ang hahatol sa kanila. Yan po ang huwag nating payagang mangyari. Ang tayo po ay mapabilang sa mga mahahatulan o parurusahan ng ating Panginoong Diyos. Ang dapat po nating tiyakin ay kabilang tayo sa mga taong kinaawaan ng Diyos na maliligtas.
Nako, grabe naman, napakalupit mo naman, Mister Bobby Fernandez. Nako, mga ministro talaga ng Iglesia ni Cristo ni Manalo.
Grabe talaga kayo! Ibig ba lang sabihin, kung nasa labas pala ng Iglesia ni Cristo ni Manalo, hindi pala maliligtas. Grabe, parang sila ata yung naghahatol, ano? Hindi pala yung Diyos eh. <laughs> Grabe talaga! Eh, base daw sa unang Korinto singko, dose hanggang trese, hindi daw maliligtas ang nasa labas ng iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo. Totoo ba itong pahayag na ito, mga kababayan? Sige nga, titingnan nga natin. Eh dito po sa unang Korinto singko, dose hanggang trese, yung unang bahagi ng versikulo trese, ganito po ang ating mababasa. Kung sa bagay, ano ba ang karapatan nating husgahan ang mga hindi mananampalataya? Ang Diyos na ang huhusga sa kanila. Klaro naman po yung nakasulat. Eh bakit humuhusga itong si Bobby Fernandez na hindi raw maliligtas? Hindi nga pwedeng humusga eh. Nako ah, at saka sabi sa Biblia, ang Diyos po ang huhusga, ang hahatol sa labas yung mga hindi nananampalataya ayon po sa talatang ito ng Biblia. Sa New International Version, God will judge those outside. Klarong-klaro po. Kaya base po sa nakasulat nito, hayaan dapat ng iglesia na husgahan ng Diyos ang nasa labas ng iglesia at dapat po tayong nasa loob ng iglesia, hindi po tayo hahatol na basta-basta. Ano? Mali po yan, mga kapatid. Eh, dito kasi sa sinasabi ni Mister Bobby Fernandez daw, ang mga taong maliligtas ay ang nasa loob po ng tunay na Iglesia ni Cristo. Eh tanong, sila nga ba talaga ang tunay na Iglesia ni Cristo na nasa Biblia? Simple lang ang sagot. Sabi nga nila, suriin yung aral ng maigi. Di ba ganun yon? Eh, basahin natin. Ano bang aral ng Iglesia ni Cristo tungkol sa ating Panginoong Hesukristo? Simple lang. Ganito po ang ating mababasa sa Pasugo Magazine, January nineteen sixty-four, page thirteen, na isinulat ni Emiliano Agustin. Simple po, ganito ang kanilang sinabi. Tao rin ang kalagayan ng ating Panginoong Hesukristo sa kanyang muling pagparito sa araw ng paghukom. Hindi nagbabago ang kanyang kalagayan. Hindi siya naging Diyos kailanman. Tao ng ipanganak, tao ng lumaki na at nangangaral, tao ng mabuhay na maguli, tao ng umakyat sa langit, tao ng nasa langit na nakaupo sa kanan ng Diyos, at tao rin siya na muling paririto. Ayon po sa kanila, si Kristo ay tao at hindi maaaring naging Diyos. Ayon po sa Iglesia ni Cristo na tatag ni Manalo. Eh, tanong, Ang paniniwala ba ng Iglesia ni Cristo ni Manalo na ito ay siyang paniniwala ng tunay na Iglesia ni Cristo ayon sa Biblia na sinasabi ni Mister Bobby Fernandez, yung mga taong maliligtas daw na nasa loob ng tunay na Iglesia ni Cristo? O kung ikaw ay Iglesia ni Cristo member, panoorin mo yung susunod nating babasahin. Ano? Babalikan po natin yung talata, Unang Korinto singko, dose hanggang trese. Sabi dito, ang Diyos na ang huhusga sa kanila. Ang Diyos yung hahatol sa kanila. Ito po yung tanong, napakagandang tanong. Sinong Diyos ba ang tinutukoy sa talatang ito? <laughs> Tatanungin natin ang ating Panginoong Jesucristo. Babasahin natin Juan singko twenty-two. Ganito po ang pahayag ng ating Panginoong Jesucristo. Sapagkat ang Amay hindi humahatol sa kaninumang tao, kundi ipinagkaloob niya sa anak ang buong paghatol. Klarong-klaro po sa talatang ito ng Biblia, ang anak po ang hahatol, hindi po yung Diyos Ama. Eh, ibig sabihin, mga kababayan, hindi pala ang Diyos Ama ang hahatol, kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Eh, ibig sabihin nito, yung Diyos na tinutukoy sa Unang Korinto singko, dose hanggang trese. Sino ba yung hahatol, yung huhusga sa labas ng iglesia? Hindi po ang Diyos Ama. Ayon po sa Juan singko twenty-two, kundi ang anak, si Kristo. At ayon dito, Diyos po ang pagkatawag ni San Pablo. Kaya talagang huling-huling Diyos ang ating Panginoong Jesucristo. E palpak talaga yung kanilang doktrina. E katunayan, mga kababayan, habang nasa krus ang ating Panginoong Jesucristo, nagkaroon na siya ng paghatol sa isa pong makasalanan. Babasahin po natin itong sinabi ng ating Panginoong Jesucristo sa Lucas twenty-three forty-three. Ganito po ang ating mababasa. At sinabi niya sa kanya, katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso. Yung sinabi ng ating Panginoong Jesucristo sa yung kriminal na kasama ng ating Panginoong Jesucristo, nang siya po ay ipinako sa krus, kakasamahin kita sa paraiso. Ibig sabihin, ligtas po. Eh, titignan ninyo, yung kriminal na sinabihan ng ating Panginoong Jesucristo, nasa loob ba yun ng iglesia? Naku, hindi po eh. Nasa labas pa rin siya ng iglesia. Kaya nga, ang ating Panginoong Jesucristo, na ayon po sa Unang Korinto singko, dose hanggang trese, ay Diyos, na ayon naman sa Juan singko twenty-two, na hahatol ang ating Panginoong Jesucristo at hindi po ang Diyos Ama yung hahatol sa mga tao.
Eh, hinatulan po ng ating Panginoong Hesukristo ang kriminal na nasa labas pa ng iglesia. Eh, paano ngayon yan? Nako, palpak na unawa sa Biblia. Itong doktrina talaga ng Iglesia ni Cristo. Kaya sila po talaga, itong Iglesia ni Cristo na, na itinatag ni Felix Manalo, tunay na huwad na iglesia. Kaya nga hindi po nakapagtataka ang ating Panginoong Hesukristo may babala po sa mga nangangaral ng mga ganitong palpak na aral eh. Ganito, babasahin natin Mateo siyete, twenty-two at twenty-three. Ganito po ang ating mababasa. Sa araw ng paghukom, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba't sa inyong pangalan ay nangaral kami? Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Ibig sabihin, ito talagang mga palpak na unawa ng mga ministro na nagsulat ng Pasugo Magazine na ang nasa labas ng iglesia ay hahatulan o hindi maliligtas. At sinasabi ni Bobby Fernandez,
Mga mahal na kaibigan, malinaw po na tinitiyak po ng Biblia na may hatol sa mga nasa labas ng Iglesia ni Cristo at ang Diyos po mismo ang hahatol sa kanila. Yan po ang huwag nating payagang mangyari. Ang tayo po ay mapabilang sa mga mahahatulan o parurusahan ng ating Panginoong Diyos. Ang dapat po natin tiyakin ay kabilang tayo sa mga taong kinaawaan ng Diyos na maliligtas.
busted yan! Palpak! Nako! Napakapalpak na aral yan. Mga kababayan, hindi po yan ayon sa Biblia. Kaya nga, napatunayan natin, hindi po sila ang tunay na Iglesia ni Cristo ayon sa Biblia. Ano po masasabi ninyo sa napakalupit na doktrina ng ito ng Iglesia ni Manalo? Comment down below mga kababayan. At kung like mo ang video na ito, ismash na ang like button at mag-subscribe na sa ating YouTube channel, Factbusters P H. Kaya, huwag maniwala sa sabi-sabi. E-check mo na kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode. Ako po si Kaburnok at ito ang Factbusters!
Uh, mga kapatid, magandang araw po at kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, Factbuster P H at The Beloved Catholic sa Facebook page ni Kaburnok. At abangan niyo si Kaburnok, no? <laughs> Dahil marami silang siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!